At mangyayari lang yan mga ka-Best Buys kung meron tayong parallel kit. Ang priority po ng ating generator ay yung ating Meralco. Pwede na natin i-convert yung ating 4,200 sa fully automatic. Tingnan natin kung gaano kalayo yung kayang tawid ng ating mga remote control. Testing natin. Nagpindot na ako. Ayun, buhay. Patayin naman natin yung ating generator. Lalayo pa uli ako ha. Ayun, patay. Mga ka-Best Buys, ang layo ko na oh.
Pag naka-automatic yan mga ka-Best Buys, lilipat yan dito sa ating Meralco Power.
Mga ka-Best Buys, meron tayo dito dalawang Philking 4200 na remote start. Ito especially made to para kay Sir Raymark Castro dyan sa Mandaluyong. So itong video na to para ma-aware yung ating mga manonood kung papaano ba nagpo-function yung ating parallel kit. So dito nga mga ka-Best Buys, meron tayong dalawang generator na 4.2. So pag pinagsama natin yan, magiging 8.4 yung power output niyan. At mangyayari lang yan mga ka-Best Buys kung meron tayong parallel kit. At sa parallel kit naman natin mga ka-Best Buys, may output yan papasok sa ating house net or sa ating bahay. Since ito po ay hindi fully automatic, siya ay remote start lang. Ang kailangan niyo pong gamitin is yung ating change over switch. So dito mga ka-Best Buys, kapag naka-automatic yan, automatic na lumilipat yung ating change over switch from Meralco power to generator power. Kapag po buhay yung ating generator at buhay yung ating main power, ang priority po ng ating generator ay yung ating Meralco. Pero kapag wala yung Meralco natin, automatic, pag binuhay natin yung ating generator, lilipat itong switch na ito dito sa generator power. So sa pamamagitan ng remote control natin mga ka-Best Buys, ayan, sa kabila, meron din. Ito, mabubuhay natin yung ating generator. Hindi ito katulad ng ating fully automatic na kusa siyang nabubuhay at kusang namamatay. Ang kagandahan dito mga ka-Best Buys, pwede natin i-convert anytime yung ating generator from remote control to fully automatic. Napakagandang setup nun mga ka-Best Buys, di ba? Isipin nyo, papalitan nyo lang yung panel nito. Tapos papalitan natin ng pang fully automatic. Bibili tayo ng ATS box. Pwede natin i-convert yung ating 4,200 sa fully automatic. Start na natin ngayon kung papaano yung sequence ng pagkukonect ng ating generator. I-connect natin yung ating mga parallel cables sa magkabilang side ng generator. So i-connect natin yung mga ka-Best Buys dito sa pula at itim na port. Huwag kayong magkakamali ha. Color-coded na yung mga ka-Best Buys. So black to black, red to red, sa kabila po, ganoon din. Red to red and black to black. So naka-prepare na siya mga ka-Best Buys. I-on naman natin to. Off natin to. So dyan mga ka-Best Buys, meron 30 amperes and 50 amperes. Nasa sa inyo na po kung saan nyo gusto ilagay yan mga ka-Best Buys. Pero kahit dito po sa 30 amperes, kaya-kaya naman pong i-tolerate nitong ating port na to yung power ng dalawang generator na yan. Pero dito po kasi, napakalaki naman nito, ng 50 amperes na to, para gamitin yung ating power na nanggagaling sa dalawang generator. Ito na po yung ating plug papunta sa house net or dun sa ating bahay. So kumukonekta na po yan sa ating changeover switch. So ito yan mga ka-Best Buys ha. So ang nangyayari nga po, yung pasok po ng ating mains or ng ating Meralco dito po pasok. And then yung ating naman generator power is dito sa right side. May power po yung ating Meralco and naka-manual tayo mga ka-Best Buys. So ngayon, hindi natin magagamit yung automatic switching yan dahil may power yung Meralco. Testingin natin mga ka-Best Buys kapag naka-automatic siya. Oh, di ba po? Kapag naka-automatic, ang talagang priority niyan is yung ating normal power. Pero, since gagamitin nga po natin for testing yung ating generator, magma-manual mode po tayo. Manual and then lipat. Ayan. So, kapag naman po wala tayong kuryente, syempre walang power sa normal. Ang mangyayari po dyan, lilipat yung ating dial from normal to reserve power kapag buhay na yung ating generator. I-simulate na natin mga ka-Best Buys. Ito po yung ating cable papasok dito sa ating changeover switch. So dito po natin ilalagay yan. Siguraduhin po natin na naka-on yung ating breaker kasi pag yan po ay nakababa, hindi po yan magbibigay ng daloy ng kuryente. So kunin natin yung dalawang remote control natin para matest natin. I-prepare muna natin. Dapat naka-battery on. Battery on. Naka-on din. Okay. Ito mga ka-Best Buys, lagyan natin ng konting trick. Lumayo tayo para makita natin kung makakatagos ba yung ating mga remote control sa ating generator. Let's say malayo yung paglalagyan nyo ng inyong generator, kayo nasa loob ng bahay. Tingnan natin kung gaano kalayo yung kayang tawid ng ating mga remote control. So layo ako, Will. So nandito tayo ngayon sa labas, tapos nandoon yung generator natin. Ayan. Lalayo ako ng konti. Medyo makapal na yung pagitan. So diyan ka lang, Will, sa may kanto na yan. Ako, dito ako. Picture mo din ako. So ito mga ka-Best Buys, mga 20 meters away. Tapos may dalawang pader pa. Testing natin. Nagpindot na ako. Ayun, buhay. Buhay mga ka-Best Buy. Okay? So well, isa. Tapos yung isa naman, mga ka-Best Buys, tingnan nyo kung gaano kalayo ha. Lalayo pa uli ako kasi baka mabangga ako ni Mrs. kanina eh. Okay, layo pa ako ha. So, napakalayo ko na mga ka-Best Buys. Ito, bago pa lang ako pipindot. Ayan mga ka-Best Buys, oh. Ang layo ko na niyan. Patayin naman natin yung ating generator. Lalayo pa uli ako ha. So ito mga ka-Best Buys yung dalawa. Papatayin ko na. Ayun, patay mga ka-Best Buys. Ang layo ko na oh.
Ayan ha. Ang layo ko mga ka-Best Buys, di ba? O, tingnan nyo kung gaano kalayo. Oh. Ay. So, ganyan kaganda yung ating generator mga ka-Best Buys. And I think mga 100 meters po kapag wala interruption, kapag kayo ay magka-camping, ito pong remote control yung pinaka the best kasi pwede nyong i-extend hanggang 100 meters yung inyong wire. Tapos, yung generator nyo is napakalayo. Therefore, tahimik na yung ating generator, minimize pa lalo yung kanyang tunog kasi napakalayo niya. So ngayon, ulitin natin mga ka-Best Buys para makita nyo yung sequence ng pagbubuhay ng ating generator. So, naka-prepare na lahat. Buhayin natin yung dalawang generator. So, isa lang muna. Ayun, isa. Tapos ito naman. Ayun. Tingnan nyo mga ka-Best Buys, patay pa itong isang ito. Yan, second start pa lang siya mabubuhay. Pero kung mapapansin nyo, yung kanyang indicator light, may supply na kaagad na power. Kasi nabuhay na yung isa. Ayan mga ka-Best Buys ha. Parang may mali. Buhay na pala. May output na eh. Pero bakit walang ano? Ba't walang output doon? Ito wala pang ilaw oh. Ah! Nakababa pala. So nakababa pa pala itong breaker natin. Ayan oh. Ulitin natin mga ka-Best Buys. Ayun, may ilaw na oh. Oh. Okay, ulitin natin. So from the top muna tayo. Patay muna tayo. Yan. Tignan nyo. May ilaw pa rin oh. Pero pag pinatay na natin to, yan. So ngayon ulitin natin. Nakababa pala yung breaker mga ka-Best Buys. Ulitin natin. Buhayin po natin yung generator. Wala po ba nag-signal? Ayun. Tapos buhayin natin yung isa. Ayun. So buhay na. Buhay na agad mga ka-Best Buys. May supply na ng power yung ating generator. Tapos may supply din ng power yung ating Meralco. Mga ka-Best Buys, kapag ka ganito na may supply yung dalawa, yung generator at saka yung ating normal power o yung Meralco, pag naka-automatic yan mga ka-Best Buys, lilipat yan dito sa ating Meralco power. O, di ba? So, ganyan yung kagandahan ng ating change over switch. Okay, patay muna natin.
So yan mga ka-Best Buys, itong video na to, especially dedicated para sa'yo, Sir Raymark Castro ng Mandaluyong City. Ipapadala natin itong generator na ito sa kanya, Philking 4200 na may kasamang parallel kit and yung ating change over kit. Maraming salamat sa pagtangkilik mga ka-Best Buys. Mag-ingat po tayo palagi. God bless po.